Huwag kang mag-alala. Lahat naman tayo ay nag-iisip ng negatibo. Minsan masasabi natin na hindi ako magaling. Siguro paminsan-minsan, may iba din na palagi na lang. Kung iniisip mo na lang palagi na hindi ka magaling, wala kang kwenta, alalahanin mo na ikaw ang pinakamagaling. Hindi mo lang napapansin kasi puro kamalian na lang ang nakikita mo sa iyong sarili. May share lang ako tungkol sa storya ko noon na apektado pa rin ako. Noong nag-aaral pa ako, I was trying to figure out who I was in relation to others. I discovered something that turned things upside down for me. I had always felt awkward and I didn't feel that I truly fit in with others. Kasi puro matalino mga kaklase ko. Hindi ako nakikipagkompetensya sa kanila. I was too fearful to let anyone know the real me. Namumuhay ako noon na nakapokus na lang sa ibang tao. Nakakalimutan ko na ang aking sarili. Lumipas ang maraming panahon, I joined painting. Hindi naman yun kompetisyon. Sinalihan ko yun upang makihalubilo sa ibang tao. Doon ako nagpakilala bilang ako. Maraming nakaalam na may talento pala ako sa maraming bagay. Maraming nagsasabi na ako'y magaling, talentado, matalino. Pero akala ko na yun na ang ikinasaya ko. Pero ang nakakatawa, imbis nagaganahan sila sa akin, sila yung ayaw na sa akin. Bakit? Kasi akala nila ang dami kong alam sa buhay. At sila yung talunan. So anong matutunan natin dito? May taglay tayong kakayahan na hindi pa natin nailabas dahil siguro sa pagiging mahiyain natin. At huwag mong ilabas ang kakayahan mo para lang makapag-impress. I-impress mo ang iyong sarili. Mary Dunbar said, "We are each gifted in a unique and important way. It is our privilege and our adventure to discover our own special light." Minsan kasi naiisip natin na wala tayong kwenta dahil lamang sa itsura natin. Pero alam mo, hindi itsura ang nagdadala ng kagalingan sa buhay. It's great to strive to be the best version of you possible. But what I learned is that being authentically me is what endears me to others and of course myself. Loving myself, my awkwardness, my insecurities, my triumphs, my talents, my challenges, and everything in between. I don't care about how I look. I care about my goals in life. Dapat kasi maging tapat tayo sa ating sarili.
When we are fearless in our approach and embracing our own authenticity, we are good enough. You are good enough. You are truly amazing. Kaya kung iniisip mo na wala kang kwenta, number 1, alagaan mo ang kalooban mo. Tinatawag natin tong inner child. Napakinggan mo na ba ang kantang A Warrior is a Child? Napakaganda ng meaning ng kanta. At ito pa ang sabi ni Steve Maraboli. Stop trying to fix yourself. You're not broken. You're perfectly imperfect and powerful beyond measure. Minsan ba'y naiisip mo kung bakit hindi ka makaabante? Nagtataka ka ba kung bakit napaka-harsh mo na sa iyong sarili? Naitatanong mo ba kung bakit ang dali mong madepress? Kasi sa kailalim-laliman natin ay may sugat na. Mga sugat na tayo lang ang gumagawa. Para lang makakaiwas sa masasakit na pangyayari, binaliwala natin ang kalooban natin. Nagsisimula ng nasugatan ang kalooban natin nung bata pa tayo. May broken family, may hindi nakakaramdam ng pagmamahal, may mapang-abusong mga magulang. Actually, napakarami. Kaya lumalaki ang iba na may sugat na kinikimkim pa rin. Your inner self needs to be healed. Take some time to consider what your inner self needs. Alamin mo kung ano ba ang kailangan mo. Pagmamahal ba? Pagpapakatotoo? Pagtitiwala? Give your inner self all of the love and care. By doing this, you're building the inner foundation you need to grow and shine most brightly. Kaya kung iniisip mo pa rin na wala kang kwenta, number 2, pwede ka pang magbago. Mag-i-evolve pa tayo. Hindi ka magbabago kung palagi ka lang tumitingin sa tagumpay ng iba. Gamitin mo ang kanilang tagumpay upang i-motivate ang sarili mo. Ang dahilan rin kasi kung bakit nahihirapan ka dahil sa palagi mong pagkukumpara sa iba hanggang aabot sa punto na masasaktan ka na lang. Please, I'm telling you this again. Refrain from comparing yourself to others. Bring your attention back to yourself. Life is enough. Wala nang kulang sa atin. Ang kulang lang ay ang ating pag-iisip. Enjoy your own life without comparing it with that of another. Ito kasi ang nakakapawala ng iyong gana. Yun bang kinukuha mo ang kalakasan ng tao tapos pinaglaban mo sa iyong kahinaan? Paano ka ba mananalo niyan? Eh, siyempre hindi ka matutuwa. Pero ang nakakatawa, ba't palagi natin yung ginagawa? It's a surefire recipe for a drop in self-confidence and for unhappiness. It's also not that useful. So paano tayo magbabago kung negatibo na lang ang paningin natin sa ating sarili?
So my quick advice, try to be aware of when you start comparing yourself to others. Once you've developed this awareness, tell yourself, hey, please stop that. And then start thinking about all the things you do have, the things you love, the people you have, the blessings that life has given you. Make this a regular practice and you'll start to be happier with your life. Kahit kalakasan pa ng iba laban sa kalakasan mo, talo ka pa rin. Bakit? Hindi pwedeng equal ang resulta. There will always be those who are better and those who are worse. Kahit na nga lamang ka sa kanila, ay hindi yan makakatulong sa buhay mo kasi ego ang pinapakain mo dito. Sa palagi mong pagkukumpara, hindi mo na namamalayan na may inggit na palang nakabara sa puso mo. Aabot na sa punto na mag-wish na tayo na sana'y bumagsak na sila para tayo naman ang makakaangat. Napakamaling gawain ito sa buhay. Kung gusto nating magbago, gawin lang natin ang ating makakaya, maliit man o malaki. Kaya kung iniisip mo pa rin na wala kang kwenta, number 3, yakapin mo ang sarili mo. Diyan mo lang maramdaman na may kwenta ka pala. Isigaw mo nga sa mundo na minsan ay magkakamali ka rin. Bahagi na ang kamalian sa ating buhay. Kaya't huwag tayong maging harsh sa sarili natin. Yakapin natin ang ating sarili. Kahit ako ay make mistakes, minsan din nalulungkot, nagagalit, na-frustrate sa maliit na bagay. Yes, I sweat the small stuff sometimes. I'm far from perfect in every possible way. But I don't let my imperfections stop me from embracing all of that. It's all me. I believe in having compassion for this human body, these at times unruly emotions, and my mistake-ridden behavior in its entirety. I embrace all of it because it's all included in my wholeness. Hindi naman ibig sabihin ng yakapin ay yakapin mo na lang kahit ang pangit mong ugali. You have to stop doing negative thing. Yakapin mo lang ang mga positibong bagay. In order to be the best version of ourselves, we first need to be honest about who we are today, right now. So strip it down to the core without illusions. Maglaan ka ng oras na kilalanin pa ang sarili mo. Kung ano ba talaga ang pinahalagahan mo sa buhay. At kahit na mga maliliit na bagay na maaaring makakapagpabago sa'yo. Hindi rin ibig sabihin na yakapin ang pagpapakaperpekto. Perfection is overrated. If we were all perfect, the world would be a very boring place. It's our very imperfections that add character and delight others. So accept yours and own them without excuses.
Number 4, motivate yourself. Minsan kasi kailangan natin ng ibang tao para ma-motivate tayo. Pero kaya naman natin gawin to sa sarili natin. Alam mo, hindi natin matatalo ang pagsubok kung minamaliit natin ang ating kakayahan. When it comes to getting results, it takes motivation and ability. Motivation makes things happen. Where there's no will, there's no way. One of the best ways to improve your personal effectiveness is to master your motivation and find your drive. Ito kasi ang tanging paraan upang makaatake pa tayo sa labanan. At syempre pa, makaka-inspire din tayo sa iba. Paano mo ba ma-motivate ang sarili mo? Alamin mo ang mga bakit mong tanong. Bakit ako nandito? Bakit ginawa ko to? Bakit nangyari to sa akin? At marami pang mga katanungan. Isa-isahin mong sagutin yan. Diyan mo malalaman na napakalaki ng kwenta mo sa mundong to. Diyan mo rin malalaman na may marami kang kalakasan. Lahat na lang kasi ng nakikita mo ay puro kahinaan mo na lang. Spending too much time in your weaknesses wears you down. Spending more time in your strengths helps you renew your energy and find your flow. Strengths are the place where you can grow your best. Gawin mo lang ang mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo. Success builds on itself, and this helps you build momentum. At the end of the day, all motivation really comes down to self-motivation, and you get better at motivation by building your self-awareness. Embrace your own authenticity and begin your journey of self-discovery and self-love. Always remember this, you are better than good enough.